Masyado nang dry dito sa farm. Tapos yung garden natin dry na rin. So nakat na natin lahat yung ating mga vegetable. So tapos na yung season. Early tayo natapos kasi masyadong dry. It's been almost two months na na walang ulan. So magastos rin pagka dinidiligan natin araw-araw yung ating garden. So we decided na i-end na yung garden. So yan nga, nakakompose na lahat yung ating mga old vegetable. Ngayon gusto kong ilipat yung mga goat dito na area para ma-clean up nila. Kasi walang nag-clean up dito simula nung spring. So goal natin today is to check the fencing bago natin sila pakawalan dito na side ng property. Medyo mababa ito na side. Medyo mataas yung mga damo dito, so magandang pagkain nila ito. Dito kasi na side, hindi nakakapasok kasi sa garden natin. Pero may fencing tayo and designed na pumunta sila dito. Kaso hindi natin ginamit for the whole season for the summer. So gagamitin na natin. Okay. So parang okay naman. So maraming pwedeng pakain sa kanila. And then marami pa tayo doon sa forest side. Actually doon sa forest na side, inayos ko yung fencing doon. Hindi na ako nakapag-film kasi nung inayos ko doon na side, medyo windy. So hindi ako nakapag-film. And inayos ko rin yung mga kahoy. Maraming maraming natutumba. At saka marami tayong pwedeng maging firewood. But for now, gusto ko i-cover yung compost area para hindi makapasok yung goat. At saka ma-okay yung ating compost. I'm excited na ipalinis itong area nito para sa mga goat kasi marami pang mga damo. And doon sa pasture nila, wala na. At saka napapaubos ko na rin yung hay natin. Walang ulan, hindi rin maganda ang tubo ng mga hay. So isa rin, so isa rin ito minsan sa nagiging factor bakit mahal yung bentahan ng mga animals or mga meat, beef, pork, goat.
Yan. Okay na yung ating compost area. Hindi na sila makakapasok. Ngayon, secure natin yung ating fence. Kasi meron tayong isang door doon sa kabila. Yung gate doon, yun yung dinadaan ko pagka nag-clean up ako ng pumpkin or nagdilig ako. Secure natin na close kasi makakalabas sila. Magandang mapakain natin lahat ito para malinisan natin. Kasi gusto kong magputol ng kahoy dito pagka medyo malinis na yung grass para by next year medyo malawak konti at saka magagamit natin itong area. Ikot rin tayo sa kabila. Dito yung pumpkin area natin nakalagay. Kaya hindi ko sila pinapapasok. Dito yung pumpkin. Dito rin yung garden natin. But it's time this year. Maganda rin naging progress natin. Can't imagine. Kasi last year, nagsimula kami dito sa farm. Talagang magulo dito. Masyado pang maraming kahoy at saka maraming grass. So nagsimula kami sa paunti-unti. Kinat namin lahat ito. Kaya nung springtime, medyo busy masyado. Clear up yung ating palibot para malaman natin yung mga project natin for the upcoming years. And ito na nga, medyo nalilinisan ng konti yung farm kasi may mga project kaming darating. Of course, hindi, hindi madali. It will take time. And nakaka-overwhelm din minsan pagka marami kang project. Kaya dapat makunti-unti ma-achieve din natin in few years time. So yun yung target. Ito yung pasture natin. Parang disyerto. Dry. Almost two months nang walang ulan. Pati rito. So kailangan na talaga nating i-expand yung ating pasture. So it's time for them to use the garden area. Tsaka, ma-fertilize din yung ating garden pagka ginamit nila. So let's do that.
Goat, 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 goat! Goat, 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 goat! Goat! So ito na nga yung gusto ko, na kainin nila lahat yung sa garden natin. Kasi marami silang pwedeng kainin dito na area. And secure din kasi may fencing tayo. So papakain natin sila. Papakain na natin ito lahat. Enjoy, guys! Ayan na, nag-ikot-ikot ang mga lawn mower. Ubusin nila lahat ito.